Good morning guys! Gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko kanina dito sa Monumento Circle, no? So share ko yung video na to, kuha to sa aking dashcam front and back camera para hindi na kayo mabiktima ng mga nanguhuli dito or para maiwasan nyo na na mangyari sa inyo pagka papunta kayo dito sa Monumento Circle. Alright? Sa video na to guys ay binabaybay ko yung EDSA Monumento. Papunta ako sa Circle kasi may ihahatid ako sa Victory Liner along Rizal Avenue. So ayan, nandito ako sa first lane bago ako uh, kumaliwa. Then lumipat ako ng second lane. Nung malapit na ako sa Rizal Avenue, pumunta na ako sa third lane. Alright, ayan. So panoorin niyo yung video para maiwasan nyo na to. Diyan sa kanto na yan guys, may mga nanguhuli yan. So nasa third lane na ako and then ayun, pinara yung kasunod ko guys. Nakita nyo yung nasa likod ko. Alright, ulitin natin yung video at elaborate natin para maiwasan nyo to. Alright, ito kasi yung mga linya guys. Importante na malaman natin yung tamang posisyon natin kapag tayo ay kakanan o mag-exit sa isang circle katulad nito guys. Dapat kasi kung mag-exit ka ng Rizal Avenue, pagtapat mo rito sa papuntang Malabon na kalsada, eh nandun ka na sa third lane, nakaposisyon ka na para sa exit para ah, hindi mo makat yung mga pupuntang EDSA na sasakyan. Yun ang ibig sabihin ng mga nanguhuli dito. Ah, pwede ka maaksidente ron kapag medyo mabilis yung takbo ng mga sasakyan. So dapat nakaposisyon ka na sa third lane kung mag-exit ka ng Rizal Avenue. Kaya siya pinara guys, ito yung posisyon niya. Nasa second lane pa lang siya nung pa-exit na siya ng Rizal Avenue. Ako naman, ah, nasa third lane na ako kaya hindi ako pinara niyan. Akala ko nga ako yung pinapara eh, kasi nasa third lane naman na ako. So siya pala yung pinara, yung nasa likuran ko. So ayun guys, iwasan nyo na mapunta muna sa first and second lane kapag mag-exit kayo sa mga circle. Bago kayo dumating sa exit point nyo, dapat nandun na kayo sa third lane para hindi kayo mahuli dito. Hindi ko alam kung dito lang ba yan or sa lahat ng mga circle na dinadaanan natin. Right, panoorin natin ulit kung paano siya nagkamali. Ayan, pagpasok namin ng circle, nasa first lane ako. And then lumipat ako ng second lane. Ayan, eto siya yung kulay blue. Ayan, sumusunod siya. Then lumipat na ako ng third lane, nasa second lane siya. Nag-sign siya na exit din siya, nasa second lane siya. Pero late na yung kanyang lipat. So ayan, dyan, pinara na siya dyan. Di ko alam kung maayos nila yan or titikitan siya. Yun lang guys, sana may natutunan ka sa video natin today. Huwag mo kalimutan ni follow yung ating Facebook page. Siyempre mag-subscribe ka na rin sa ating YouTube channel. Hit mo na yung notification bell para updated ka pa sa mga bagong videos na i-upload ko dito. So yun lamang po at maraming salamat sa panonood.